Hello, my Mayan Music, and welcome sa ating segments, ang djlovemommies. Mga kwento ng pag-ibig, mga kwento ng buhay na ating pag-aralan kung tama pa ba. Ayan, meron na kayong mapapakinggan sa ating page, ang ating segment na djlovemommies. Ang ating letter sender ngayong araw na to ay itatago natin sa pangalang si Consolacion. Dear djlovemommies, ako po si Consolacion. Matanda na po ako, Mami, at this moment. Pero gusto kong ibahagi sa inyo ang aking kwento. Ako po ay tumandang dalaga na. Ibig sabihin, wala akong pamilya. Gusto kong i-share ang aking karanasan sa buhay na to para mapagkunan ng aral ng iyong mga viewers. Ang aking tanong, Mami, we really born para sa pamilya natin? Isinilang ba ako para sa kanila? Now at my age, I realize paano na pala ang buhay ko. Dahil alam ko na wala akong pamilya. Uumpisahan ko ang aking kwento, MOMMYmayAnn, sa aking kabataan. Isa akong tipikal na anak, masunurin sa magulang, mabait sa mga kapatid. In short, makapamilya. Buong buhay ko, I was working for them. Buong buhay ko, sila ang iniisip ko. Ika nga, I sacrifice my own happiness just for them.
Ni minsan, ni hindi sumagi sa isip ko kung paano ako. Ni minsan hindi sumagi sa isip ko na hirap na hirap na ako, djlovemommies. Every time na magsasahod ako, walang natitira para sa sarili ko, djlovemommies. Because you know why? I prioritize them. I priority them dahil mahal ko sila. Lahat ng klaseng trabaho, Mami, pinasukan ko. Lahat ng klaseng hirap, Mommy Mayann, naranasan ko. But for what? Yes, I know my mistake right now. Alam ko ang pagkakamali ko. Dahil sinanay ko sila. Because I'm not only helping my parents, but also my brother and sister. And habang tumatanda ako, at di mga pamangkin, ako na ang nagpapaaral. And huli na nang ma-realize ko, Mommy Mayann, that I became old, old alone. The time that I realized that, Mommy Mayann, is when my mom and my dad left me. Dahil pumanaw na sila sa mundong ibabaw. And that's the time that I realized, how about me? Paano ako? Who would take care with me? Sino ang maaasahan ko? Then I started to control myself. Nag-umpisa ako mag-ipon para sa sarili ko. And then, hindi na ako masyadong nakakatulong sa mga kapatid ko.
And that's the time, Mommy, that something hurt me a lot. Because you know why? Despite of the help that I give them, despite of the money that I sent to them, it's nothing. Because right now, nakakarinig na ako ng mga masasamang salita. Na kesyong madamot na daw ako. Na kesyong hindi ko na pinapahalagahan ang pamilya ko. Na kesyo, wala na raw akong pakialam sa kanila. Mommy Mayann, sobrang sakit. Dahil sa dami-dami ng naitulong ko sa kanila, na halos ibuhis ko yung buhay ko para sa kanila. And then if you stop helping them, yun ang sasabihin nila sa'yo. Instead of saying thank you for a long time that you help us. Ngayon, naging madamot pa ako. Ngayon, naging masamang tao pa ako sa paningin nila. Is it worth it? Tama ba, Mommy Mayann? Tama ba yung nararanasan ko ngayon? And to top it all, they started to treat me as not their family. Masakit. Sobra-sobrang sakit, Mommy Mayann, na parang tinutusok ng kutsilyo ang aking puso. And coming pa yun sa aking mga kapatid. Ni hindi nila naisip na I became like this because of them. Yes, I don't want to blame them because this is my choice. Dahil yun ang pinabalik nila sa akin. Hindi namin kasalanan kung bakit naging matanda ka. Yun ang pinamukha nila sa akin, djlovemommies. Dahil hindi kami humihingi sa'yo. Yun ngayon ang pinagmamalaki nila, djlovemommies. Sad reality. Yes, hindi ako nag-antay na humingi sila. Because I give them all the way that I have.
Ang hirap nga lang, MOMMYMayAnn. Yes, nung nandito pa yung mga magulang ko, somebody comforted me that I should help them. But now I realize I'm all alone in this world. Tama pa ba yung ginagawa ko, MOMMYMayAnn? Should I taking care of them first before myself? Paano naman ako? Kaya ako binahagi ang kwentong ito para sa inyo, mga viewers ni MOMMYMayAnn. Because I don't want you to experience the thing that I experience right now in my life. Mahirap tumandang mag-isa. I don't know what I'm going to do right now. Isa din yun sa gusto kong ihingi ng payo sa iyo, MOMMYMayAnn, at sa lahat ng mga viewers. Dahil hindi ko talaga alam kung hanggang kailan, hanggang saan ang pagtulong natin sa ating kapamilya. Maraming maraming salamat, MOMMYMayAnn. At sana nakatulong ito para sa iyong mga viewers na maintindihan, especially sa mga taong nasa same situation of me. Maraming salamat. Nagmamahal, Konsolasyon. Ayan, thank you so much, Konsolasyon. Actually, nakaka-relate ako sa'yo. As a your MOMMYMayAnn, iisa tayong naging goal ang tumulong sa pamilya. But medyo mas lucky lang ako sa'yo ng konti. Because me, I found a person na nagganito sa likod ko. You should open your heart before. Huwag sana puro pamilya. Pero nangyari na. Andyan ka na ngayon sa sitwasyon na you're already alone. Anyway, you're just on your 50s. Kaya kaya pa yan. Kung makakita ka pa ng tao na sasamahan ka sa pagtanda mo, because I know, Somebody is born for you. Yun nga lang, masyado kang busy. Masyado mong binigyan ng pansin ang iyong pamilya at nakalimutan mo ang sarili mo. Ako ay katulad mo din, pero para sa akin, kahit sabihin mang masama akong kapatid, but for me, my first priority and responsibility is my parents. Dahil sila ang nagsilang sa akin, sila ang nagpalaki sa akin, sila ang nagpaaral sa akin. Your children, kung meron man. Pero sa mga kapatid, no way. They have their own life. They have to create their own dreams na hindi ka na kailangan nilang guluhin. But since it's your fault, dahil masyado mo silang sinanay, kaya sa mga hindi pa dumating sa point ng buhay ni Consolacion, don't do it for yourself. Hayaan nyo silang tumayo sa sarili nilang paa. At first, tulungan nyo sila once, like what I did. I helped my all siblings and give them a sort of small monetization para magkaroon sila ng magandang buhay. But after that, no. They have to set up their own families. Kaya sana guys, sa lahat ng dito, yung katanungang hanggang saan tayo tutulong sa pamilya, it's your choice. Kaya kung ano man nangyari sa'yo ngayon, Consolacion, hindi pa huli ang lahat. Mag-ipon ka pa. And God knows that you are a good person, kaya pagpapalain ka niya. Hindi ka niya pababayaan. I'm sure with that. Iasa lang natin ang ating buhay sa Diyos. Dahil habang nabubuhay tayo, hindi niya tayo binibitawan. Sa ngayon, kapit ka lang sa Diyos. Kapitan mo kung anong meron ka. Kapitan mo kung ano ka ngayon. At ilaan mo yung buhay mo ngayon sa Diyos na ating may likha. Ayan, maraming salamat guys. Sana may natutunan ulit tayo sa kwento ng buhay na ating tinalakay ngayon. Maraming, maraming salamat. At thank you so much, Miss Consolacion, sa pag-share mo sa experience. Tandaan, ang pagtulong sa pamilya may limitasyon. Help yourself first. Okay? Ayan. Maraming salamat. Thank you so much. This is your DJ Love Mommies.